Ay guys, check nyo guys yung inyong Facebook. Punta kayo sa inyong dashboard. I-scroll down nyo sa baba at hanapin nyo po itong Inspiration Hub. Malaking bagay po yan ang makukuha nyong idea at natin makukuha ang tama sukat ng ating mga pictures, video na i-upload dito kay Meta. Sukat na sukat po yan guys. Inspiration Hub, look po nyo yan. Malaking tulong sa inyo. Yung mga video natin na yung pictures natin sa isang araw, pwede gawin yung ano yun, i-upload yung mga 8 yata yun. Di ba? Naging reels na. Di ba? Within 6 na yun, dapat 8 na mga pictures. 1, 2, 3, 4, 8 yata, di ko na matandaan. I-look up nyo yun guys. Magandang bagay po yun na maano natin yan, ma-experience. At ang ano doon, yung mga gumamit ko na ay maganda ang naging resulta ng kanilang mga video. Ano pang hinahantay natin guys? Panoorin po ang video, share, like po guys, para maraming makaalam. Maraming salamat.